Sagot! Kakilala, kaibigan, kamag-anak. Kakilala, kaibigan, kamag-anak. Subsu! Ha?
Kaibigan!
Kaibigan, ikaw may gawa lahat ng sakit nito.
Ah! Oo!
Tatanggalin mo ba ngayon?
Oo!
Tatanggalin mo.
Oo!
Ikaw may gawa o may binayaran ka?
Wala, ako lang!
Ikaw lang.
Oo!
Tanggalin mo lahat. Sige, baklasin mo.
Oo!
Mula ulo pababa. Baklasin mo lahat, ilagay mo. Pagpag mo.
Pag...
Marami siyang kaibigan, kaya ka nainggit sa kanya. Ha?
Oo.
Kailan mo pa ginambala yan?
Tagal na.
Matagal na. Yung sa bituka niya, ikaw may gawa niyan? Ha?
Hindi.
Ah, hindi. Sa puso niya, ikaw ba may gawa?
Hindi rin.
Hindi rin. Ano lang nilagay mo sa kanya?
Yung mga kati niya.
Ah, ikaw may gawa ng mga kati niya.
Oo.
Kapitbahay, hindi. Ah.
Dito lang sa lugar na ito.
Ah, dito lang sa lugar na to. Babae, lalaki?
Oo. Babae.
Babae. Tatanggalin mo lahat na nilagay mo, ha?
Oo.
Tatago-tago ka pa eh. Baklas mo lahat-lahat ganun. Gusto ko gagaling to ngayon, ha? Naintindihan mo ako?
Oo.
Sa pamilyang ito, sino pa nilagyan mo?
Wala na.
Ito lang babaeng to.
Oo.
Sige, gusto ko mawala yung pangangati niyan, ha? Nakakaintindihan ba tayo?
Oo. Ah.
Kilala mo ba ang Panginoon? Kilala mo?
Oo. Kilala ko.
O, taas mo dalawang kamay, hingi ka patawad sa dakilang Ama. Hingi ka patawad.
Patawarin mo akong mahal ko, Panginoon.
Sa Panginoon si Kristo.
Panginoon ko si Kristo.
O, sa taong ito, humingi ka ng patawad.
Sa taong to, binagyan ko ng kate.
O, sige, baklasin mo na lahat ng lagay mo pa. Sige pa, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo pa lahat. Kailan yan mawawala? Kailan yan mawawala? Kailan mawawala yan? Ah, yung pangangati niya.
Baka matagalan.
Bakit matagalan? Bakit?
Gagamutin ko pa siya.
Gusto ko gagamutin mo ngayon. Naintindihan mo ako?
Oo.
Gusto mo ibalik ko sa'yo lahat yan?
Wag na.
O, kung ayaw mo ibalik ko sa'yo, tatanggalin mo yan lahat, ha?
Oo.
Gusto ko magkaroon ng improvement yan ngayong araw na to, ha?
Oo.
Huwag mo nang balikan, nagkakaintindihan tayo. Pag binalik mo yan, babalik ko sa'yo lahat ng sakit na yan. Doble pang ano ko sa'yo, babalik ko sa'yo.
Oo.
Sige, baklasin mo lahat yan.
Nangiya ka, binigyan mo ng sakit to, kati-kati. Ikaw ba may gambaan nito? Gawa kung bakit na urong yung gawain ano nito, operasyon? Ikaw ba humadlang nito?
Hindi.
Hindi ikaw may hadlang.
Oo.
Eh, tanggalin mo lahat ng lagay mo dyan. Ano ano nito, ate? Ano ano nito?
Kapatid ko.
Pwede niyo pong kausap. May may pag-usap sa iyo, sasagot ka ng maayos ha.
Ah.
Sige po, kausapin niyo po. Kung bakit po siya ginaganyan.
Ba't mo ginanyan yung kapatid ko?
Wala, nainggit lang ako sa kanya.
Oh.
Kasi marami siya kaibigan.
Oh.
Tumutulong siya.
Tumutulong naman yung kapatid ko, eh, tsaka kung ano-ano sinasabi na ano niya, eh, lahat lahat ng tao nga dito tinutulungan na, naiinggit ka pa sa kanya. Oh, 'di ba tin baka tin tinutulungan ka rin ba niya?
Hindi.
Oh, bakit ano, ba't ka naiinggit?
Naiinggit ako sa kanya kasi hindi nga niya ako natutulungan.
Hmm. O, tanggalin mo na yung ano niya, kawawa naman 'to kapatid ko, eh. Ha?
Mm.
Sa ngalan ng Diyos, ha.
Oo.
Lumapit ka, baka hindi ka naman lumalapit sa kanya, kaya hindi ka natutulungan. Lumapit ka sa kanya, huwag mong idaan sa ganito. Naiintindihan mo ba ako?
Mm, nahihiya ako sa kanya.
Ay, kung nahiya ka sa kanya, kung hindi ka natutulungan, paano kanya matutulungan kung nahiya ka sa kanya, hindi ka lumalapit? Tapos gagawan mo siya ng ganito. Imbis na marami pa siyang matutulungan dahil sa ginawa mo, wala na siyang matutulungan. Alisin mo na yan, naintindihan mo ako?
Mm.
Sige, baklasin mo lahat yan. Ilang kayo gumagawa dyan?
Ako lang.
Ikaw lang. Titigilan mo na to ha.
Oo.
Naintindihan mo ako ha.
Oo.
Sige, pagaling mo na yan. Gusto ko mawala yung pangangating yan. Kung gusto mo humingi ng tulong sa kanya, lumapit ka. Paano ka naman matutulungan? Hindi ka naman lumalapit pala. Talaga hindi ka talaga matutulungan niya. Tapos ngayon, maiinggit ka sa kanya. Tapos gagawin mo ng kulam. Alisin mo lahat yan ha.
Oo.
Sige pa, kunti pa, kunti na lang.
Okey.
Ito lang nilagyan mo. Mga kapatid dito, wala na. Wala, wala kang ginawa.
Wala, wala.
Ito lang taong to.
Oo.
Dumadaan ka dito minsan ha. Tama? Ha?
Oo.
Oh, dumadaan ka dito minsan eh. O, ba't di ka lumapit sa kanya? Dumadaan ka naman dito.
Ayaw kong ginaganito yung mga tao dito, ha? Umpisa ngayon, naintindihan mo ako.
Oo.
Ayaw kong ginaganito yung pamilya dito, ha? Ako nga harap sa inyo. Huwag mo nang balakin yung ibang balak mo, ha? Hindi mo magustuhan ang gagawin ko sa'yo.
Oo.
Hingi ako ng basbas sa Panginoon. Babalik ko sa'yo yung triple yan. Baka hindi ka makalabas ng bahay pag binalik ko yan sa'yo. Ialisin mo lahat ng nilagay mo dyan. Basta gali- gagaling to, ha?
Mm.
Para magtanda ka. Para hindi ka na umulit. Ha? Naintindihan mo ka?
Ah!
O dakilang Diyos Ama, Panginoon Kristo, ako tungo sa iyong basbas tulot upang puksain o patayin ko ang gumagambala sa taong ito, sa name of Christ, Akmek, Atal.
Ah, ah. Eh.
In Jesus' name, balik. Gising natin. Alam niyo po nangyayari sa inyo? Ah, alam niyo po nangyayari?
Oo.
Hindi mo alam.
Hindi.
Alam niyo na naipag-usap ka sa kapatid mo.
Hindi.
Ayan po, naulit po natin ginagawa. Ay, shoutout po sa lahat ng buong Instruments of God. Uh, Apo Jimmy po, saan po nagmi-mission ng Instruments of God dito sa San Andres. Shoutout po sa lahat ng kay Apo Arnel, Bro Jan, Bro, Bro, V, uh, Bro J R, Bro Bir, Bro Gadyo, Bro Gerald, Sis Steve Nip, Sis Chi, Sis April, kay uh, sa bagong member na si Sis Mariel, at saka si Sis Mitch Michael na kumukuha po.
Ka? Patingin.
<laughs> Shoutout po sa lahat. God bless po.
Sue, patingin.
Ikaw, kuya?
Pangina po ng ano.